Dahil sa walang humpay na pagtigil ng ulan, umapaw na po ang tubig. Bumaha na po. Ayan na po, papasok na po, papasok na po guys. So, patay ako nito bukas. Patay ako nito bukas. Ang daming basura sigurado. Ayun, may motorista pa. Oh. Yan guys, tingnan nyo ang dumi-dumi oh. Kaya ingat po sa tubig baha. At sobrang dumi. Ayan, ayan, ayan. Oh, maagos na. Kawawa yung mga halaman ko. Baka malunod. Oh. Diba guys? Bukas updated ko kayo kung ano itsura niyan. Yari, yari, yaring linisan. Ayan na, umaapaw na po. Umaapaw, umaapaw, umaapaw. Pumapasok, pumapasok na po. Dito. Oh. Konti na lang, konti na lang. Papasok na ang tubig.
Pag pumapasok na doon.
Ayan guys. Ay, hindi napapansin ngayon yung ano doon. Mamaya may lulubog na naman doon. Yung daanan po doon. <laughs>
Ay, pagawa ni Lola ng
Ah! Ah! Kita nyo guys, kahit subdivision, oh.
Doon sa kalusong doon, mamaya may sugat ng paa mo.
Oh. Hmm.
Wala ko.
Yung halaman, nanay, hindi po aakyat yan doon?
Saan?
Sa halaman? Hindi po, mataas po yon.
Pag pumasok sa bahay namin, inakit na yung halaman doon.
Pag pumasok di, ah, ganon. Huwag nang pumasok, ang daming basura, oh. Ang dami.
Galing yan doon, doon, doon galing yan.
Kaya nga po, ang daming basura. Ang daming basura.
Ano, malalim na nga din sa ano. Hindi, wala na din.
Oh, guys. Sana naman ay huwag pumasok dito. Kundi, yare, yare, yare. Ang bahay ni R J. Pag pinasok. Naku po, ayan pa, <laughs> babanat pa. Wala. R J, nabanat pa, nakulog pa. Uy, umistop ka na dyan. <laughs> R J. Ang lakas ng agos, oh. Ang lakas ng agos.
Lagi yung discovery na, di ka marunong lumangoy.
Hindi ako marunong lumangoy. Kaya nga pag, pag nabaha sa amin eh, nalikas agad ako.
Ikaw, di ka ba? Ha?
Pag sinabing, ano, tataas ang tubig, antimano, tatakbo na ako sa evacuation.
Hindi naman nabaha sa inyo ah.
<laughs> Eh ngayon, hindi na, may taas na eh.
Kawawa naman, naglilimas na oh. Ayun oh, naglilimas na si Roso. Ayun oh. Pinasok mo yung loob. Kawawa naman. Ayan ang mahirap pag walang taas.
Lagi na rin napapasok na rin loob nila pag ano, bumabagyo.
Dapat nilalagyan nila kahit kapraso ano.
Ito kasi yung kanaan na mataas na.
Hmm.
Sa kanila kasi mababa.
Yan mo yung fish pond, parang ilog na tuloy oh.
Ang lakas tayo. Ito yung bangbang, ang lakas ng uh, ng ano.
Kaya nga.
Hindi nga makita ang dagat, oh.
Kawawa naman.
Ang lakas ng ulan bumagyo.
Yung sa amin, sigurado, yung tinitiri, tinitigilan namin, baha yun. Ang lakas na, oo, ang lakas ng ano nun eh, ang lakas ng agos.
San Juan? Nabaha ba dun?
Nabaha doon, minsan nga hanggang, hanggang bubong ang tubig doon eh, pag bagyo.
Sa looban? Ang nabaha, kaya ba doon? Eh, ilog na katabi mo.
Ilog nga, kaya nabaha doon.
Ilog nata. Naapaw ba yung ilog mo?
Tingnan nyo guys, oh. Kapag mabababa pong lugar, ganyan po talagang inaabot guys.
Kaya pala Ito ang
Nabaha, umaapaw.
Hindi na
Kaya nakakaawa po talaga ang mabababang lugar. Gaya namin. At mas higit kagaya nito guys, oh, tingnan nyo. Sila po kasi tenant po sila. Kumbaga sila po ang namahala ng lupa na, ng bukid na yan. Kaya yung tinitirikan nila ay parang alaga nila yung lupang yan, pero hindi kanila. Tenant lang po sila. Ang lakas ng agos guys, oh. Nakikita niyo ang lakas. Ang lakas ng agos. Ang lakas ng ulan. Ang lakas-lakas ng ulan. Tumigil ka na po, ulan. Ah, magwawalis na po tayo.
Ngayon hindi masyado eh. Unang buhos dito, ang baho.
Oo, kasi galing din sa mga
Kaya
Ay,
iba.
Walang tigil ang ulan guys, oh. Kaya ingat po lahat ng mga nasa mababang lugar. Ingat po. Lalo na po yan, oh, kulog-kulog. Ingat kayo guys. Hmm. Yari, yari, yaring linisan. Ayan na, umaapaw na po. Umaapaw, umaapaw, umaapaw. Sa kabila ng kalakasan ng ulan, naglaba tayo guys. Yan. Tapos na tayong maglaba. Ang ulan ay hindi pa rin po tapos. Pero ako ay tapos na. O, diba? Kita niyo. Kahit po anong lakas ng ulan. Kahit ano pong lakas ng ulan, tayo po ay tuloy pa rin ang ating trabaho. Lalo na't may sampayan naman dito. O, ayan. O, diba, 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 diba. Oops. Ang dilim po ng kapaligiran. Alas dos pa lang po ng hapon. Pero akala mo ay alas singko na. Ayan. Pero awa naman po ng Diyos, ay nawala na po ang tubig baha na bangbang. <laughs> Ayan. At awa naman po ng ating Panginoon Diyos, walang masyadong basura. Ang lakas ng agos ng kalano, ay, kana, ng kanal. Habang sila ay natutulog, ako naman ay nagbibidyo pagkatapos maglaba. O, diba? Ang lakas ng agos ng bangbang. Bangbang. Yan. Thank you po, Lord. Kahit papano humina na po ang ulan. Hmm. Dahil sadyang apektado po ang mga mabababang lugar. Ano, inabot? <laughs> Ano guys, ang lakas ng agos oh. Ang lakas ito oh. Nilinis ko yan ng isang araw. Oh, diba? Ang lakas ng agos ng bangbang. Ay, naku po, kalabaw ka. Ba't lumundo? Oh, diba? Ang agos. Lumalakas pa din ang... Naku po, lumakas na naman. Sabi ko eh, tumigil na. Naku po, nakulog. Yan ang agos eh. Lakas ng agos. Pasok na tayo guys. Baka tayo matamaan ng kulog, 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 kulog. Ay, delikado yung kulog-kulog na yan. Delikado. Baka mamaya kumidlat. Kaya pasok na. Mga halaman ko, basang-basang-basa ng mga halaman ko. At least hindi na, uh, hindi inabot ng baha ang aking halaman. Ayan, bagong tanim ko, oh. Ayan yung ginawa nila, yung ginawa, oh. Oh, diba? Gapangan, oh, diba? Oh.